Sana doon naman sa mga nag interview, utang na loob, wag niyo na siyang tanungin tungkol doon sa ano, hindi naman showbiz yung bata.
Nagbigay ng mahalagang payo ang aktres na si Ai-Ai delas Alas sa mga miyembro ng media ngayong papalapit na ang pag-uwi ng two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo sa Pilipinas. Inaasahan na kukuyugin ng mga miyembro ng press si Carlos kaya naman nag-aalala si Ai-Ai na ulanin ng atleta ng mga tanong mula sa media tungkol sa pribado niyang buhay. Matatandaan na tila mas pinag-uusapan pa sa social media ang alitan sa pagitan niya, kanyang pamilya at sa girlfriend na si Chloe San Jose kaysa sa makasaysayan niyang pagkapanalo ng dalawang gintong medalya. Bilang respeto umano sa karangalan na ibinigay ni Kaloy sa bansa ay dapat maging maayos ang katanungan ng media. Aniya, sana doon naman sa mga nag-i-interview, utang na loob, huwag niyo na siyang tanungin tungkol dun sa ano, hindi naman showbiz yung bata. Huwag niyo na siyang tanungin dun sa personal nilang buhay, kasi nag-create pa ng intriga ba, yung ibang bagay na lang tungkol sa Olympics, huwag na dun sa personal nilang buhay, kasi kaya nagkakaroon ng gulo, kasi kayong mga nag-i-interview na hindi naman showbiz yung bata. Yun yung topic, di ba dapat ang topic nyo tungkol sa Olympics? Nagbigay din siya ng payo sa girlfriend ni Kaloy, "Ate girl, dapat pag hindi ka naman kasama sa interview, dito ka na lang sa side by side ng darling mo. Kasi syempre, Olympian yun, siya yung ini-interview, dapat hindi ka na medyo sumasali ng konti dun sa eksena," sabi pa ni Ai-Ai.
Ate girl, dapat pag hindi ka naman kasama sa interview, ano, dito ka na lang sa side by side ng ano, ng darling mo.